Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Ating lilinawin sa vlog na rin ang tungkol sa tredicesima or thirteen month pay. Para ga kanino yan? Lahat ga ng empleyado ay entitled na makatanggap niyan. Kahit na ga yung mga tempo determinato laang makakatanggap din yan. Di ga yung mga colf, badanti, babysitter, yung mga nasa lavoro domestico ay hindi entitled na makatanggap ng quattordicesima. Eh samantalang ang tredicesima, hindi pa rin kaya entitled o entitled na? Paano naman yung mga nakakatanggap ng NASPI, yung mga nakadisoccupazione? Mayroon gang maaasahan sa thirteen month pay? Kailan ka talaga dapat na matatanggap ang thirteen month pay na yan? At ano naman yung isa pang payment na marami rin ang naghihintay niyan at sa December din iyan natatanggap? Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Aray yung unang tanong na dapat nating sagutin agad. Ang tredicesima ga o yung thirteen month pay, yan ga ay obligatorya? Ang sagot raga, ayon sa legge italiana, yan ay obligatorya na bayaran ng isang employer. Ang tredicesima o yung tinatawag din na gratifica natalizia, yan ay isang karagdagan na buwan ng sweldo. Tuwing huling buwan ng taon o kaya naman ay doon sa pagtatapos ng rapporto di lavoro ay dapat na babayaran yung uh, thirteen month pay ng isang uh, empleyado. Ang mga may karapatan na makatanggap ng thirteen month pay ay ang mga lavoratori dipendenti o yung mga empleyado, maging pampubliko man yan o kaya ay pribado na mayroong rapporto di lavoro. Isa-isahin natin ang mga sectors na iyan para mas malinaw pa. Entitled na makatanggap ng thirteen month pay yung mga dipendenti pubblici di N O I P A. Siyempre, kasama din yung mga empleyado na nandoon sa private sector. Kung ang mga nasa lavoro domestico ay hindi entitled na makatanggap ng fourteen month pay, sila naman ay mayroong karapatan na makatanggap ng thirteen month pay. Ang mga colf, badante, babysitter, yung nasa domestic sector, sila ay may karapatan dapat na sila ay bayaran ng amo ng thirteen month pay, regardless kung sila man ay conviventi o kaya naman ay non-conviventi. Maging ang mga pensionati, kada December, sila rin ay entitled na makatanggap ng para sa thirteen month pay. Pati na rin yung uh, mayroong pensione di invalidità civile. Yun ding mga part-timer na mayroong tempo determinato or tempo indeterminato na contratto di lavoro, sila man entitled din na makatanggap ng thirteen month pay. Kailan ka dapat na matanggap ang tredicesima? Di solito, yan ay dapat na matanggap prima pa noong date na December twenty-one.
Kaya di solito yan ay natatanggap mula December fifteen hanggang sa December twenty-four. Dapat na matanggap na, mabayaran na yung uh, thirteen month pay. Mayroon din naman na iba, lalo na yun nandoon sa private sector na sa Enero pa ng sunod na taon, doon nila natatanggap yung kanilang thirteen month pay. Bakit ganon? Kasi ang uh, thirteen month pay, yan ay nakabase pa rin doon sa nakapaloob sa C C N L ng bawat work sectors. Para sa mga colf, badanti, babysitter, para doon sa mga nasa lavoro domestico, ang thirteen month pay ay dapat na maibigay, dapat na yun ay matanggap sa December. Ideally, hanggang December twenty-four, dapat na yan uh, maibigay. Ang basihan dyan ay yung uh, nandoon sa Article thirty-nine, doon sa C C N L ng lavoro domestico. Pwede rin naman, mayroong option na ang uh, thirteen month pay ay monthly babayaran, monthly natatanggap. Hahati-hatiin yon tapos ay idadagdag doon sa monthly na sahod. Maaari lang yan na gawin kung uh, doon sa C C N L ng work sector na yon ay hindi specified na yan ay hindi po pwedeng gawin. O kaya naman ay kung mayroong uh, specific na agreement yung uh, nagtatrabaho at saka yung nagpapatrabaho at saka yung kanyang kumpanya na pinagtatrabahuhan. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Paano ga i-compute ang thirteen month pay? Ang cover ng computation ay mula January hanggang December ng isang taon. Kapag ka nagtrabaho ng fifteen days o kaya naman ay higit pa sa isang buwan, yun ay considered na na isang buwan. Samantalang syempre, kapag ka mas mababa diyan yung number of days na ipinagtrabaho sa loob ng isang buwan, hindi yan maibibilang ng isang buwan. Kapag tempo determinato, example, one thousand two hundred euros ang kanyang sweldo monthly. Nagtrabaho siya sa loob ng isang taon mula March hanggang June. So, ang mangyayari ay garne, yung kanyang one thousand two hundred euros na sweldo, yan ay i-divide mo sa twelve. Ang sagot ay one hundred. Yung one hundred na yan, imumultiply mo naman sa four. Bakit imumultiply sa four? Kasi nga, apat na buwan siya nagtrabaho. So, ang kanyang magiging thirteen month pay ay four hundred. Dahil nga ng one hundred euros times four months ay four hundred euros. Yan ang kanyang uh, total na makukuha para sa thirteen month pay. At dahil siya ay uh, tempo determinato laang, ibig sabihin yung four hundred euros na iyan na para sa thirteen month pay, kailangan na yan ay kasama doon sa computation, kasama doon sa payment para sa liquidazione or T F R. Samantalang kapag ka naman isang buong taon nagtrabaho, ibig sabihin ay mula January hanggang December ng taon na yon, nakabuo siya. Ang mangyayari ay garni naman ang uh, computation. Halimbawa na one thousand two hundred euros pa rin ang kanyang sweldo monthly. So, i-divide mo pa rin yan sa twelve. Ang makukuha ay one hundred euros. Dahil nga ng twelve months uh, siya nagtrabaho, ang mangyayari ay one hundred euros, multiply mo sa twelve, ang makukuha mo ay one thousand two hundred. So, ibig sabihin, ang kanyang thirteen month pay ay one thousand two hundred euros. Kumbaga ay katumbas ng isang buwan na sweldo. Sana raga ay naging malinaw yan dahil yan ay uh, isang uh, example lang na simple computation para malaman mo kung paano ga makuha ang uh, thirteen month pay. Ngayon naman, para sagutin yung tanong ng iba, okay, para di sagutin yung tanong natin kanina doon sa umpisa, yung gang mga nakakatanggap ng disoccupazione or N A S P I, sila ga ay entitled din na makatanggap ng thirteen month pay? Ang sagot raga, purtroppo ay hindi. Kapag ka nakakatanggap ng N A S P I, hindi entitled na makatanggap ng thirteen month pay. Regarding naman doon sa payment na marami rin ang naghihintay niyan, na yan ay tuwing December, ang tinutukoy naman natin ay yung remborso para doon sa pagpa-file mo ng Modelo seven thirty. Yung mga nag-file ng Modelo seven thirty na senza sostituto, usually ay yung mga colf, badanti, babysitter, yung nandoon sa lavoro domestico, ganyan yung kanilang pina-file na seven thirty. Usually ay December dumadating yung kanilang remborso para sa Modelo seven thirty. Either na yan ay bonifico domiciliato, ibig sabihin ay merong sulat na darating doon sa bahay, tapos ay dadalhin yun sa posta. O puri naman ay bonifico bancario, yan ay parehas din na di solito ay December dumadating. Pero kung sakali naman na hindi pa tapos na i-check ni Agenzia delle Entrate yung ipinail na Modelo seven thirty o kaya naman ay masyadong malaki yung amount ng uh, Maaari na yung uh, reembolso ay matanggap pa dumating sa January or kaya naman ay hanggang March pa ng susunod na taon. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo, nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss ng mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!